Hello guys! Ang topic naman natin today is tungkol sa property relations ng patay na may-ari at dalawang beses itong nagpakasal. Kanino ba mapupunta ang mga naiwang property or lupa nito? Sa mga anak ba sa first marriage or doon sa second marriage? So bago tayo mag-umpisa guys, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Kung may mga katanungan or clarification din kayo, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin naming sagutin ang bawat tanong. So kanino nga ba mapupunta ang mga naiwang property ng isang patay na may-ari ng lupa kapag meron itong mga anak sa first marriage at meron din itong mga anak sa second marriage? So it depends po actually if yung property na involved ay exclusive property ng patay na may-ari or conjugal property ito during the first marriage. If exclusive property naman po kasi ito, hindi po komplikado yung hatian. I-divide lang po equally yung lupa sa lahat ng legal heirs, including yung mga legal heirs or anak sa first marriage. So to illustrate po, example, may naiwang lupa na one thousand square meters yung deceased owner na nag-asawa ng second marriage. Then meron siyang mga anak sa first marriage. Example, si letter A at si letter B. Then meron din po siyang mga anak sa second marriage, si letter C at si letter D. Then ipagpalagay po natin na yung asawa niya sa second marriage na si Y ay buhay pa. So kapag exclusive property po itong one thousand square meters na lupa ni letter Z, under the law po, kapag wala naman siyang pinagawang will and testament, hahatiin equally ng lahat ng mga legal heirs nito. So sino nga ba ang mga legal heirs nitong si letter Z? So under the law po, itong si letter Y being the surviving spouse at itong si letter A, si letter B, si letter C at si letter D being the legitimate children nitong si letter Z. So hahatiin po into one, two, three, four, five equally yung lupa na ito. So kapag i-divide po natin equally, meron pong two hundred square meters na share yung bawat heirs. So si surviving spouse na si letter Y may two hundred square meters na share, then si letter A may two hundred square meters, si letter B may two hundred, si letter C may two hundred rin, at si letter D meron ding two hundred square meters. Kasi i-divide lang po equally sa lahat ng mga legal heirs yung property na naiwan ng namatay kapag exclusive property niya naman po ito. Pero if conjugal property na po ito during the first marriage ng namatay na may-ari, then medyo magiging komplikado na po ng kaunti yung manner ng hatian.
So if conjugal property po ito ng deceased owner during the first marriage, normally kasi dapat isettle po muna yung estate ng namatay na asawa before magpakasal ulit. So ipagpalagay po natin na merong one thousand square meters na naiwang lupa yung taong nagpakasal ng second marriage. Then ipagpalagay po natin na conjugal property ito during the first marriage kasi nakuha nila ito through sale ng mag-asawa. So under the law po, kapag conjugal property po ito ng mag-asawa, one half portion po nito ay pag-aari ni wife at the other one half naman ay pag-aari ni husband. So itong one half portion na share ng namatay na unang asawa ay subject for settlement muna supposedly before mag-enter into second marriage itong si surviving spouse. So ipagpalagay natin na meron silang isang anak. So itong one half portion ay hahatiin equally ng surviving spouse at ng isang anak. So kapag hahatiin ito equally, merong two hundred fifty square meters each na share yung surviving spouse at yung isang anak nila sa share ng namatay na asawa sa first marriage. So ang kahalagahan po bakit kailangang isettle muna talaga ang estate is para malaman natin ang total share ng surviving spouse na madadala niya sa second marriage. So based sa example natin, meron lang na seven hundred fifty square meters na share itong surviving spouse na madadala niya sa second marriage. At yung remaining na two hundred fifty square meters ay pag-aari na ng nag-iisang anak nila. So kapag nag-asawa ulit si surviving spouse, tapos after second marriage ay namatay itong si surviving spouse, so itong seven hundred fifty square meters lang actually yung dapat na maging subject of settlement ng estate ni surviving spouse. Kasi yung two hundred fifty square meters ay pag-aari na ng nag-iisang anak niya during the first marriage. So ang tanong is, sino yung maghahati-hati sa seven hundred fifty square meters na share niya sa lupa? So yung maghahati-hati po nito is yung mga legal heirs niya during the first marriage at yung mga legal heirs niya din during the second marriage. Again po, yung mga anak niya during the first marriage is still considered po as legal heirs nitong surviving spouse kahit nag-asawa po ito ulit ng second marriage. So in short po, may share pa rin po talaga dapat yung mga anak sa first marriage at yung mga anak at asawa nito sa second marriage, regardless kung exclusive or conjugal property man yung lupa ng taong nagpakasal ng dalawang beses. Usually kasi yung pinag-aawayan madalas is hindi na ini-include yung mga anak sa first marriage sa hatian ng lupa, which is mali. Kasi considered as legal heirs pa, pa rin naman sila ng mga magulang nila kahit nag-enter ito ng second marriage. What if nakapangalan sa second spouse yung titulo or tax declaration ng lupa?
May habol pa rin ba ang mga anak ng asawa niya sa first marriage? So it depends po actually. Hindi po magkakaroon ng share ang mga anak sa first marriage kapag exclusive property po yung lupa ng second spouse at naunang namatay yung magulang nila. So kapag exclusive property po ito ng second spouse, wala na pong habol ang mga anak sa first marriage since hindi naman sila legal heirs ng pangalawang asawa dahil wala namang naganap na transmission of rights sa namatay nilang magulang. Magkakaroon lang po ng habol ang mga anak sa unang marriage kapag number one na po dyan is conjugal property yung lupa, kahit nakaregister alone yung titulo or tax declaration sa pangalan ng pangalawang asawa. Then pangalawa po, magkakaroon ulit ng habol yung mga anak sa first marriage kapag naunang namatay yung second spouse kaysa sa magulang nila, regardless kung exclusive or conjugal property man yung lupa, dahil meron na pong transmission of rights papunta sa kanilang magulang. So yung magulang nila is nagkaroon ng mana sa lupa ng pangalawang asawa. So kapag namatay din yung magulang nila later on, kasama na sila sa maghahati-hati dahil legal heirs pa rin sila ng magulang nila, kasama yung mga anak sa second marriage. At dito po nagtatapos ang ating discussion. Sana po ay may natutunan kayo. Maraming salamat po sa pakikinig at kung maaari din po ay mag-subscribe kayo sa aming channel. Para sa mga ibang katanungan or mga clarification, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin po naming sagutin ang bawat tanong. Hanggang sa muli!